Ito ang pinaka, pinaka, pinaka nakakatawa na nangyari sa pamilya ni Buday. O, eto. Dating presidenteng Pangulo Rodrigo Roa Duterte tinanggihan ang kanyang request na dun na lamang sa Australia manirahan habang binibigyan ng pansamantalang paglaya. <laughs> Australian government ayaw patuloyin. <laughs> Mga kababayan, narito ang mga maiinit na balita, mga kababayan ko, ng T V five. Panoorin po muna natin, mga kababayan. <laughs> Stupid. Hi.
Tinanggi ni Vice President Sara Duterte na lumapit siya sa gobyerno ng Australia para sa interim release ng kanyang amang si dating Pangulong Duterte.
We, talaga ba? Eh, tabi, di ba? Nakikipag-meeting ka nga sa isang minister doon?
Hamon naman ng Malacanang, dapat isapubliko ng bise ang tunay na dahilan ng pagpunta niya sa Australia.
Correct!
Sa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Si P R D lang ang first Asian na kinasuhan ng I C C.
O, tama ka dyan. The former President Rodrigo Roa Duterte was the first Asian na kinasuhan ng I C C. Sino-sino ba mga kinakasuhan ng I C C? Balikan natin, mga kababayan ko. Mga presidente. Yes, tama kayo ng inyong naririnig. Ang nagkakaso, mga kababayan ko, mga presidente. But the question, mga kababayan ko, bakit nakasuhan si Duterte? Balik tayo sa basic, mga kababayan ko. Paliwanag ulit natin sa mga makikitid ng utak na tao, mga kababayan ko. Yung mga nandun sa Australia. Pakitag tong video na to para mas maintindihan nila kung ano dapat ang pinag-uusapan natin. At sa mga manonood natin, mga kababayan ko. Tama? Panoorin natin. At sasabihin dito, mga kababayan ko. Ang sabi dito ni Buday, literally, mga kababayan ko, si P R R D was the first president na nakasuhan sa I C C. Ben, ang kadugtong noon, ang sabi pa niya, dinagdag niya pa doon, mga kababayan ko, na, makinig kayo, na, this is political motivated. <laughs> Ay, ay, mo political motivated? <laughs> Stupid. Ay.
Talaga ba? Talaga ba political motivated yung ginawa kay P R R D o si P R R D ay nagkasala sa saligang batas? Hindi lang sa Pilipinas, but sa batas ng humanity, mga kababayan ko. Hindi naman makikialam ang I C C kung, kung ang bansa natin, mga kababayan ko, ay umiiral ang justice system during that time. But suddenly, mga kababayan ko, kahit nung pan-, kahit na ang pagkakasala ni Digong ay kumitil ng libo-libong buhay. Eh, sagot ng mga uh, aanga-anga ng mga D D S dun sa Australia. Hindi naman si P R R D yung nagpapatay sa mga tao, yung mga pulis. <laughs> What the word, mga taga-Australia? Anong klase kayong Pilipino? <laughs> Stupid. Ay. Ulitin ko ha, mga taga-Australia, huwag niyong pagtanggol si P R R D sa akin. Honestly, mga kababayan ko, you know what's the reason kung bakit? Sino nag-utos? Sino nag-command sa pulis? Si P R R D, mga kababayan. Tama? Si former President P R R D. Tama? Mga kababayan ko, siya ang nag-utos. In-implement niya, ginawa ng pulis. Bakit? Pag hindi ginawa ng pulis, sila ang totodasin ni Duterte. Oh. Ngayon, mga kababayan ko, ang sabi ni Digong, mga kababayan ko, matapang niyang sinabi nun, kapag nagkagipitan, ako ang kasama ninyo, akong bahala managot. <laughs> Putya, nung ihuhuli, nagdadrama sa airport. Tapos ngayon, political, motivated, political persecution, political, et cetera, et cetera, according to his daughter. According to his daughter. Grabe naman yan. Budoy. Pisting yawa ka, day. Political. Ah, Diyos ko.
It is clearly politically motivated.
What? <laughs> Politically motivated. What? <laughs> Stupid. Hi. <laughs> Politically motivated. So politically motivated pala yung pagkakadampot kay P R R D kahit na marami palang Pilipino namatay during his term. No? Mga kababayan ko. So political motivated din yung nangyaring pagpatay kay Kian de los Santos sa libo-libong Pilipino na pinangkota ng kapulisan during that time dahil sa utos ng presidente. O ano, mga taga-Australia, inaaway nyo ako sa Facebook ko, kinatadtad nyo ako ng comment. O ano masasabi ko? O di sinagot ko kayo ngayon. Di ba? Asan ang political motivated dyan? Where's the political motivated? Kung nagkasala ang tatay mo, ano-ano kailangan ng tao? Justice. Sige nga.
Huwag niyong pagtakpan yung ginawa niyan. Nagkasala sa batas yan eh. Na, na, naunawaan ko naman kung bakit yan nagkakaganyan. Because tatay mo yun eh. 'Di ba? Pagtatakpan mo yung katarantaduhan ng tatay mo. Pero iba thinking ko, mga kababayan ko, 'di ba? Iba thinking ko. Baka pag nakakulong si Duterte lalo, may, may mabunyag, lalong-lalo na sa'yo. Hindi, straight to the point ako nagkokomento, diretsa ako. 'Di ba? Kasi yun ang nakikita ko dito. Yun ang nakikita ko, mga kababayan. Tuloy.
Noong isang linggo nang dumalo si Vice President Sara Duterte sa Free Duterte Now rally sa Australia bilang suporta yan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa International Criminal Court
Panahon yon ng kampanya. Panahon yon.
No. Nagrally kayo dyan because alam na ninyo, mga kababayan ko, alam na ni, ni Duterte, mga kababayan, na gusto nyong ipakita sa Australian government na may taga-suporta si P R R D dito. But suddenly, mga kababayan ko, hindi bumenta ang patutsada ninyo at pabibo ninyo dyan sa Australia. Putya, ano pakialam ng mga taga-Australia kay P R R D? Kahit mag-rally pa kayo mga Pilipino dyan, wala magagawa yan. Di ba? Oh, kahit mag-rally pa kayo, ipakita nyo sa Australian government, magmalaki kayo, na taga-suporta kayo ni P R R D. Ano nangyari? Wala, rejected. Di ba? Kahit na ipakita nyo na malakas kayo sa Australia, no matter what happened, the Australian government ang mananaig pa rin. Pilipino tayo pero lumugar tayo sa tama. Oh, ano na pala ng P R R D nyo? Wala, di ba? Tinanggap ba? Hindi. Nireject ng Australia. Nung pumutok sa media, etong si Daughter, in denial. Siyempre. Di ba? Tuloy.
dahil sa crimes against humanity na nag-ugat sa madugong gyera kontra droga.
The thin air. That jet wore a
Sabi ni V P Sara, personal trip ang mga biyahe niya abroad.
Ma'am, ayo ayo.
<laughs> Personal trip. Pero ang dami mong stop. Person, saan ka makakita na, no? Punahin ko nga do. Sabi niya personal trip. Saan kayo makakita ng personal trip, mga kababayan ko, na ang dami niyang stop na nakabuntot. Halos yung buong, halos yung uh, kalahati ng O B P ng mga stop niya, bit-bit niya.
That is a personal trip, mga kababayan ko. <laughs> Liwanagin natin, magkaiba yung personal trip ng ano, ng uh, Vice President o baka personal nag-trip ka. <laughs> Personal ka nagtitrip sa ano sa Australia. <laughs> Baka nagtitrip to sa Australia, <laughs> mga kababayan ko. Oo, oh, sa bagay, mga kababayan ko, personal trip daw. Kaya pala ibig sabihin nun, nagtrip siya sa Australia, mga kababayan. <laughs> Kaya pala nagsisisigaw ng perse- <laughs> political persecution. Persecuted, Diyos ko. <laughs> Personal trip nga. <laughs> Nagets nila. <laughs> Tuloy.
Hamon ng Malacanang.
Yan. Ako, to na. Bumanat na si Attorney Claire.
Sabihin ni V P Sara ang tunay na ipinunta niya sa Australia.
Ayan. Ako, nadali mo, Attorney Claire. Sabihin ni Buday ang personal na pagpunta niya sa Australia. Eh, bakit nga ba? Para magmakaawa sa isang opisyal. Oh, to, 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 to. Para magmakaawa sa isang opisyal sa Australia para dun patirahin ng kanyang ama na nagkasala sa batas ng karapatang pantao. <laughs> Oh, tapos in denial. Tingnan niyo yung mga taga-suporta ni Duterte. Mapakita ko sa inyo, nakakatawa lang. Oh. Tingnan niyo to mga kababayan. Look. Tingnan mo ah. Nagpa yan yan, yan ang yan ang mga yan ang malaking mistake nila. Hindi nila nagawang bumomba ng bilang doon. Nagmukhang ma, mag, nagmukhang marami, nagmukhang marami na nasa malayo. <laughs> 'Di ba? Buti na lang kokonti lang ang naniniwalang Pilipino nga ang sa Australia sa inyo. <laughs> Tuloy.
Sana ay naging uh, tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta.
Yan. Siyempre, hindi magsasabi yan, Attorney Claire. Ako, kung ako kay Buday, di ako magtitiwala kay Paek-ek eh. Di ba? Si Paek-ek, mga kababayan ko. <laughs> Bandang huli, mga kababayan ko, ilalaglag ni Paek-ek yan si Buday, mga kababayan. Tuloy.
Sa Australia, ginamit niya ang uh, O V P Facebook. Ito ay uh, parte ng gobyerno,
Correct.
pero pang personal trip.
Ayan. <laughs> Personal trip nga daw.
Ibig sabihin nun, personal siyang nagtitrip, <laughs> mga kababayan ko sa Australia. Attorney Claire, liwanagin mo! Kasi sabi niya, uh, personal trip ko to. Hindi ko pa, hindi na sinabing personal travel. No, mga kababayan. So, ibig sabihin, literally, that the, the Vice President said, personal trip ko to. Personal kong pagtitrip to. Ibig sabihin nun. So, nagtrip, personal siyang nagtritrip dun sa Australia, sa rally, mga kababayan ko. Literally, mga kababayan ko. But think of it, mga kababayan ko. No, nakakapagtaka lang that the four, the Vice President's using the Facebook ng uh, O V P. For what reason, mga kababayan ko? Dapat doon yung opisyal na panggobyernong pamamaraan na ginagamit natin upang inilalabas natin sa taong bayan, because anything na sasabihin natin, paniniwalaan natin. But suddenly, mga kababayan ko, suddenly, uh, the Vice President using the Facebook, officially Facebook of the government. For what reason? Simple lang. Propaganda, mga kababayan ko. Iyan lang yon. Because the Vice President wants to show na, oy, dito ako sa Australia, nagtitrip ako dito, nag-personal trip ako. <laughs> Pinagtatanggol ko yung tatay ko, pinapakita ko sa mga taga-suporta ko. Yon ang ginagawa niya. Right? Tuloy.
Ng I C C, hindi nila tinuloy ang investigation.
Dapat din daw malaman kung sino ang gumastos sa kanyang mga kasama sa trip.
Ayun na, si ano na yon. Yan na, para malaman. Talagang uh, halongkatin, ikowa dapat yan. Baka mamaya yan na yung ano, yan na yung confidential fund, <laughs> mga kababayan. Another confidential fund na naman yan. Tuloy.
Ayon mismo kay V P Sara, habang nasa Australia siya ay sinubukan niyang makipag-usap kay Australian Foreign Minister Penny Wong para iparating ang sitwasyon ng kanyang ama sa I C C Detention Facility.
Um, mga kababayan, salamat.
Yon ako ha, Foreign Minister Penny Wong. Sinubukan, tinangka. Nako, basta Chinese talaga mga kababayan ko, dikit-dikit eh. Nakiusap na si Buday, mga kababayan ko, kay Foreign Minister Penny Wong para sa tatay niyang si Digong, mga kababayan ko. Ayan, sinasabi ko na, na lumuluhod na sila doon. Kasi kailangan na nilang dumikit, mga kababayan ko. Tuloy.
Pero hindi ito nangyari dahil hindi available si Wong.
Ayun, syempre mga kababayan ko, formality, hindi available si Wong.
Kinumpirma naman ng source ng News five na hindi pumayag ang gobyerno ng Australia na doon manatili si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
<laughs> Iya ka mga D D S. Wala na, tinatabo yung tatay nyo kahit sa western countries.
Siyempre, takot din ang Western countries, mga kababayan ko. Imaginein mo, yung tao na ano, nagpakitil ng buhay, parang ano eh, parang Hitler. Titira dun sa Western ka sa, sa Australia, tapos makakahalubilo ng mga Australian. Ayaw ng Australian government na magkupkop ng kriminal. O nang inaakusa ang kriminal, mga kababayan. Tuloy.
Yan ay sakaling mapagbigyan ng kanyang hiling na interim release o pansamantalang kalayaan.
<laughs> Tapos sa Australia pa.
Sabi pa ng source, hindi rin daw ikukonsidera ng Australia ang request ng kampo ni Duterte.
Young Rodrigo Roa Duterte.
Ang I C C daw ang dapat na magdesisyon sa interim release ni Duterte,
On two thousand nineteen. More
Correct. Because dapat ang I C C ang uh, magbigay ng uh, bansa na pwede nilang paglagakan kay Duterte, except the Philippines. Because we are na, hindi na sabi din na di tayo kasali sa ano, 'di ba, mga kababayan ko. Kaya yun ang kinasama ng loob ni Digong. <laughs> Di tayo kasali.
alinsunod sa Rome Statute. Kanina
Pero in fairness, ha, kung malalagay si Duterte sa ibang bansa, kung may kukup-kup.
nasa Davao na si V P Sara para pangunahan ang oath-taking ng ilang opisyal. Nang makapanayam ng media ang bise, itinanggi niyang lumapit sila sa gobyerno ng Australia para hilingin doon manatili ang kanilang ama.
First, uh, middle name.
Eh, na kaya ka nga nakikipag-usap kay Foreign Minister Penny Wong. Kasi nga, ihihingi mo na ng ano, ng uh, pansamantalang tahanan na bansa itong si uh, tatay mo. Diyos ko! Halatang halata.
First off, I'd like to clarify that uh, the defense team of uh, President Duterte never reached out to the Australian government
<laughs> Hindi talaga lalapit yun. Sino makikipag-usap? Ikaw. Of course!
uh, to discuss about his interim release. There is no uh, application of uh, former President Duterte for interim release in Australia.
Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ng I C C kaugnay ng interim release ni Digong.
Mm-hmm.
Ang Malacanang naman, binigyan ng proteksyon ang mga testigo sa I C C.
Yan ang kailangan gawin, mga kababayan ko. Bigyan ng proteksyon yung mga pa, mga tao na tetestigo laban dito kay Rody Duterte. Yes, mga kapatid, kailangan yun. Mga kababayan ko. Ako ha, hindi ako nag-ano, kasi there's a possible na manganib ang mga buhay ng mga tao na yan eh. Manganib ang uh, kanilang uh, tawag nito, ang kanilang uh, kaligtasan dito sa bansa, mga kababayan ko, lalo na ngayon, mga kababayan ko, na Lalo na ngayon mga kababayan ko na humihigpit ang laban nila. Kasi talagang uh, hanggat may testigo, hanggat may nagsasalita, tuloy-tuloy ang kaso, mga kababayan ko. Well, for me, mga kababayan ko, I'm very happy to the President. Protektahan niyo po yung dapat protektahan, ibigay yung batas na nararapat na batas at proteksyon na sa mga taong tumitestigo laban dyan kay Duterte.
May basbas daw ito ni Pangulong Bongbong Marcos.
But according to the news, wala pa pong, wala pa pong alam si President Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Regarding dyan na wala, wala pong nagsasabing literal na may basbas. But also, the, I'm sure mga kababayan ko, gawain ng P N P yan, mga kababayan ko, bigyan ng proteksyon yung mga taong involved dito sa kaso na to, mga kababayan ko, mga testigo.
It can be said that it is indirectly cooperating with the I C C, but the primary uh, intention of the government is to help the victims and the witnesses of the victims
Correct. Tama yan. Kasi gawa, nasa, nasa Constitution naman yan, mga kababayan ko. Mga kapatid, meron tayong batas na gano'n na nagpoprotekta sa mga tumitestigo laban sa mga nakaakusado. Mga kababayan. Tuloy.
to get the justice they need.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Anyway, maraming salamat sa News five, mga kababayan ko. This is uh, uh, wonderful for me na ma- uh, maganda yung kanilang ano, maganda yung explanation nila. And I'm happy for that, News five. Thank you very much po sa inyo, especially to the host, mga host po sa inyo. Uh, ganda po ng deliberation ninyo ng ano ng uh, balita ngayon and napakapatas, napakalinis. Salamat po sa magandang balita na yan. And before that, mga kababayan ko, uh, bago ako mata, bago bago tayo, bago natin tapusin tong uh, topic na to. Topic lang, ah, topic, mga kababayan ko. Nais ko pong sabihin na ano, na hayaan na natin na gumulong ang batas doon sa Netherlands. Malala na ang naging damage nito for the Filipino. And I think, mga kababayan ko, Duterte deserves, mga kababayan ko, na manatili sa The Hague. Sana, mga kababayan ko, wag na pong palabasin. Nang sa ganun, mga kababayan, mas mabilis ang paghilom ng sugat ng kahapon sa mga taong nadamay sa mga sa nangyaring extrajudicial killing. Mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe for more videos, mga kapatid.